Alright guys, pasok naman. Uy, bagsak po na ah. Kumusta mga lods? Bukan natin ha. Ito, first time ko, first time ko magbablog, motoblog na uh, nagsasalita. Eh syempre nakaraan, mga nakaraang uh, mga videos ko, eh hindi pa tayo makapagsalita dahil uh, wala pa tayong mic. Pero na-research ko recently na itong uh, intercom na gamit ko ngayon, eh pwede pala i-connect dito sa aking uh, Insta three sixty X three. Bukod sa nireview ko yung sa YouTube, mga videos doon na pwede siya, meron din akong uh, kakilala na meron din siyang uh, Insta three sixty na X two. Pero ang sabi niya, eh gumagana rin daw, gumagana daw siya ng uh, maayos. Kaya yung nalaman ko, order na ako. Eh sayang, mukhang uh, maganda naman talaga. Sana magustuhan nyo yung video ko. Pero itong uh, scenery ngayon, kung ano yung nakikita nyo ngayon, hindi ko muna sasabihin kung saan to. Kasi, or baka hindi na.
What?
Dahil uh, ito ay uh, very vital installation na restricted talaga. Pero dahil sa Class S tayong halimaw,
Damn!
pwede tayong makakatagusan-lagusan na to. Kita nyo kanina yun, no? Yung kotse. Alam niyang may mali, makitid yung kalsada. Ang bilis ng patakbo niya. Gusto niya yata akong salubungin. Ingat lang, ingat lang mga lods. Hindi natin kailangan magmadali o magmabilis.
Basta, iba na naman sa'yo ah. Ha? Iba naman uniform mo. Ay, putang ina, hindi ko alam.